Malalimang pag-alam ng mga detalye para maitama ang mga maling balita sa Siyasat. D W I Z Investigative Report. Nito lamang Lunes, Hunyo a tres, ginulantang ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon ang mga residente sa paligid nito, partikular sa lungsod ng Canlaon, Negros Oriental, bayan ng La Castellana at La Carlota City, Negros Occidental. Libo-libong residente ang nagsilikas habang itinaas sa Alert Level two mula sa Level one ang alert status sa Kanlaon matapos ang explosive eruption nito mag-aalas siyete ng gabi noong Lunes. Tumagal ng anim na minuto ang pagsabog ng Kanlaon na nagbuga rin ng usok na aabot sa five thousand kilometers bukod pa sa walumpu't isang naitalang volcanic earthquakes bago at matapos ang pagsabog. Daan-daang kabahayan, gusali at taniman kabilang na ang mga tubuhan ang nabalot ng abo makaraang makaranas ng ash fall habang nagdulot ng nakasusulasok na amoy ang ibinugang sulfur o asupre na umabot ng Bacolod. Isinailalim naman sa state of calamity ang Canlaon City at La Castellana habang mahigpit na pinayuhan ng Department of Health ang mga residente, lalo na sa paanan ng bulkan, na magsuot ng face mask upang makaiwas sa sakit na dulot ng volcanic materials. Sa kabila nito, nilinaw ni PHIVOLCS Director Doctor Teresito Bacolcol na minor lamang ang naganap na eruption pero hindi nila inaalis ang posibilidad na muling sasabog ito. Ito anya ay dahil sa posibleng pattern ng eruption kada taon at batay sa mga nakaraang volcanic activity ng Kanlaon.
Hindi natin masasabi kung uh, lalala siya in the uh, in the next few days. Again, we have to look at the parameters um, every day to to know kung uh, again uh, lumalala ba yung mga uh, measurements natin, uh, nag-worsen ba yung uh, seismic, uh, volcanic gases, and um, yung right, yung volcanic earthquakes, yung uh, pamamaga ng bulkan.
Sitwasyon, uh-huh. Mhm.
The last time it erupted was in um, uh, December twenty-nine, uh, twenty seventeen, so halos uh, seven years na.
Ah, Direktor? Ah, twenty seventeen, oo.
And kapag titingnan natin yung frequency ng volcanic uh, ng eruption ng Kanlaon Volcano since eighteen sixty-six, meron tayong forty-three volcanic eruptions.
Oo.
Uh, up
Major eruption po yan.
Mhm.
forty-three, yes, since eighteen sixty-six. So including this one, pang forty-three. So that's around uh, halos every three years. So uh, the last time it erupted was uh, in twenty seventeen.
Oh.
That's almost seven years na. Nasa interval na natin.
Tinukoy naman ni Maria Antonia Bornas, Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division Chief ng PHIVOLCS, ang mga posibleng senaryo sakaling magpatuloy o bahagyang humupa ang pag-alboroto ng Kanlaon. Ayon kay Bornas, may tatlong senaryo silang nakikita tulad ng kung mapanatili ang parameters, maaaring magkaroon ng phreatic at maikling explosive eruptions at magdulot ng small magnitude hazards na peligro sa mga nasa loob ng four kilometer permanent danger zone. Saklaw ng danger zone ang mga barangay Araal at Yubo sa La Carlota City, Sagang, Mansalanao, Cabagnaan at Biak na Bato sa La Castellana, Minoyan, Murcia, Pula at Lumapaw sa Canlaon City at Codcod sa San Carlos City. Bagamat bahagyang kumalma na, dapat pa rin anyang maging alerto ang mga Negrense at hindi rin nila inalis ang posibilidad na itaas ang Alert Level three at magkaroon ng magmatic eruption kung lumala ang seismic ground deformation at volcanic gas parameters.
And uh, kaya po namamaga ang bulkan because, oh, again, uh, kapag, for example, ang magma, kahit po uh, in quiescence siya, nagbubuga po ito quietly ng volcanic gas. So mainit po ito, and so yung volcanic gas, mag-create po siya ng pressure, di ba, within the system. So nape-pressurize po yung, yung bulkan. Minsan, pag masyado pong maraming volcanic gas o masyadong pressurized yung bulkan, namamaga din po yan. In fact, in Italy, yung isang malaking bulkan po nila doon, yung Caldera Campi Flegrei, na metro na po ang deformation na nasusukat mula pa po nung, I think, eighteen hundreds. No? Metro na ang inalsa ng lupa. This uh, uplift are associated with simply the hydrothermal system. No?
Tiniyak naman ni Canlaon City Mayor Jose Chubasco Cardenas ang tulong sa lahat ng mga apektadong residente. Batid na anya nila ang ganitong sitwasyon tuwing nag-aalburuto ang bulkan. Subalit aminadong hindi nila kayang i-predict ang aktibidad ng Kanlaon kaya't patuloy silang nakikipag-ugnayan sa PHIVOLCS at iba pang ahensya ng gobyerno.
As lately, no, yung two thousand seventeen, mm. pag nag-i-erupt siya, uh, isang beses, dalawang beses lang. Kasi yung nature ng uh, Mount Kanlaon, kung baga dito sa amin, kung uh, eruption, eruption lang, so kumbaga medyo normal lang. But uh, eruption uh, happened uh, on six fifty-one last night, no, uh, really uh, caught an attention dahil merong uh, kasamang uh, apoy. As far as I can remember, no, the last eruption na medyo malakas-lakas nung uh, nagka meron na akong uh, kumbaga karanasan, no, yung nineteen eighty-six. Uh, as of now, medyo mas ano yung kagabi, medyo mas malakas-lakas, pero tinitingnan ko yung crater ngayon, medyo kalmado siya.
Nakatutok na rin ang Department of Health sa sitwasyon kasabay ng pagsasailalim sa Code White Alert sa mga ospital sa mga bayan sa paligid ng bulkan. Pinayuhan din ni Health Secretary Ted Herbosa ang mga Negrense, partikular ang mga may sakit sa baga, senior citizens, buntis at bata, maging ang mga bakwit, lalo't madalas ang hawaan ng sakit sa mga evacuation centers.
Uh, nag-release kami ng mga face mask, no, yung tinatawag na N ninety-five, uh, para magamit, lalo na kasi yung, yung, yung level, particulate level, uh, acceptable pa siya, pero pwedeng maapektuhan yung mga may asthma, may chronic obstructive lung disease, yung mga may sakit sa baga.
Opo. Opo.
Kaya very important yung pag-protect sa sarili, lalo na sa, sa risk. So, binabantayan namin kung saan pumupunta yung, yung mga dust, yung volcanic ash, kasi doon apektado yung mga tao.
Aha.
At saka siyempre, dahil may mga na-evacuate, nakatutok rin ang Department of Health doon sa mga temporarily evacuated. Kung may mga sakit na kakalat, at babantayan din natin, make sure na ang kanilang health needs ay mabigay ating mga regional office dyan sa Canlaon.
Mhm.
Samantala, naniniwala ang SIYASAT team na hindi na dapat mabigla ang mga Pilipino sa mga ganitong uri ng natural calamity. Madalas makaranas ng mga kalamidad ang Pilipinas gaya ng bagyo, lindol at pagputok ng bulkan. Kaya't bihasa na ang bansa, lalo na ang gobyerno sa disaster response and mitigation. Naniniwala ang team na mga nagdaang kalamidad tulad ng pananalasa ng Super Typhoon Yolanda noong twenty thirteen at nineteen ninety-one, Mount Pinatubo eruption ang ilan sa mga dapat maging batayan upang patuloy na palakasin at paunlarin ang disaster response ng Pilipinas. Mahalaga rin ang pagtutulungan ng gobyerno at taong bayan upang mas maging maayos, sistematiko at maaasahan ang disaster response ng bansa. Sa ngalan ng SIYASAT team, ako si Dennis, Dennis Antenor Junior, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ikalat ang tama, ikalat ang totoo. Follow these reports on our D W I Z digital channel, D W I Z News website, Facebook, YouTube, and D W I Z X account. Ang tama ang dapat ikalat sa SIYASAT D W I Z Investigative Report.